Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa October two to eight, twenty twenty-three weekly readings para sa air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Spirit Guide. Para sa mga patuloy pong sumusuporta sa aking channel, maraming maraming salamat po. Please subscribe na po kayo para mas lalo pa tayong dumami sa ating channel and mas updated po kayo sa mga bago kong i-upload sa aking channel. So, tignan natin. For air signs, we have here Nourish, Nourish Your Temple, um, Look for Fairies. So, I can see na um, yung iba dito, ano, um, napapabayaan na yung sarili dahil sa ang daming ginagawa sa bahay, ang dami niyong inaasikasong mga anak, nawawalan na kayo ng time para sa inyong sarili, ano? Pati yung mga kinakain ninyo, ano, parang hindi nyo iniingatan yung mga kinakain ninyo, basta kung ano na lang yung nandyan sa lamesa, ayan na lang rin kahit bawal sa inyo dahil ang hirap mag-provide, parang hirap na hirap kayong mag-provide ngayon. Um, kahit bawal sa inyo, no, take lang kayo ng take. So, for some of you, no, kailangan nyo nang maghanap. Kung ikaw ay asawang or babaeng air signs, no, kailangan mo nang maghanap ng bagong pagkakakitaan. Hindi pwedeng um, umasa ka na lang sa ibibigay ng iyong asawa, sa iyong kali-, ng iyong ka-live-in sa'yo, no? Kay, baka kailangan mo na rin kumilos para sa iyong sarili. So, look for new opportunity, new job. Um, may mga online tayo dyan na pwede nating, pwede tayo mag-affiliate, ayan. Huwag niyong iasa lahat sa inyong mga mister, baka nahihirapan na ang inyong mga mister dito. Pati ikaw, ano, tinitipid mo na yung, ang iyong sarili dahil wala, hirap na hirap kang mag-budget ng binibigay sa'yo ng allowance, ng sahod ng inyong kinakasama. So, tignan pa natin. Exceptionally and music. So, yun nga, air signs, um, try to, ano, no, kahit nasa bahay lang tayo, maghanap kayo ng mga pagkakakitaan dyan dahil malay nyo naman, ano, mas malaki pa ang kitain nyo sa inyong mga kapartner. Ang dami dyan, no, kung mahilig kang sa mga music, lalong-lalo na sa ating TikTok, no, um, ayan, mag-create ka ng mga videos, mag-affiliate ka, um, kung ano, no, gawin mong, um, Be creative ano, sa paggawa ng mga ganyang bagay. So, tibayan mo ang iyong loob. No, wag mong iisipin yung sasabihin ng ibang tao. Ang isipin mo kung paano mo mabuhay ang inyong ang inyong pamilya, ang iyong pamilya, ang iyong sarili para mabigay mo lahat ng mga pangangailangan mo rin. Baka kailangan mong bumili ng mga gamot, ano. So, ayan, wag nating hayaan na sa bahay lang tayo, na hayaan nating maglinis lang na maglinis. Yun ang, yun ang, yun ang routine natin sa buhay, no? Maging productive din tayo, um, Earth sign. So, for some of you naman na, um, parang pinag-uusapan kayo ng tao dahil parang you are, you are introvert, no? Pinag-uusapan kin- kanila dito, air signs. Siguro you are rare, no? Kakaiba ka sa kanilang paningin, bago ka ba sa iyong, sa inyong probinsya, sa inyong classroom, sa iyong trabaho, and feeling nila napaka-awkward mo, napaka-nerd mo, or may iba sa'yo. So, tignan pa natin your signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? So, we have here love, self-sabotage, and pay attention to the signs. So, for some of you from sa inyong career, ayan, um, nabanggit ko kanina yung pinag-uusapan nila kayo dahil feeling nila you are introvert, hindi ka marunong makisama, pero hindi nila alam na talagang introvert kang lang tao, no? And pinag-uusapan ka nila and sinisisi mo yung sarili mo, no? Bakit ganun ka? Eh, kadalasan talaga, no, yung mga introvert is yung, yan yung mga lumaki ring, um, hindi sanay na bata pa lang, no, makipaglaro sa ibang tao. Kaya, um, sa iba, kahit yung iba hirap makisama, yung iba naman talagang ayaw lang talagang makisama. So, sinisisi mo yung sarili mo, it's either yung mga malalapit na taong nagpalaki sa'yo, pamilya mo, magulang mo, no, kung bakit ganun. So, pero mas sinisisi mo dito yung sarili mo, no, kung bakit ganun ka. So, ayan tuloy, pinag-uusapan ka nila, no? Kung yung iba nga sa inyo, I can feel na parang, um, humihingi na lang kayo ng sign sa Panginoon para alisan niyang, um, surrounding na yan, environment na yan, yung trabaho na yan, no? But I can feel din na dito sa trabahong to, no, dyan mo makikilala yung talagang soulmate mo, true love mo, na baka siya pa yung parang, alam mo yun, eh, shine, shining lightning armor ba yung gano'n yung tawag sa kanila? Shining, shimmering, <laughs> ano. So, okay, um, seriously, ayan, dyan mo makikilala ang inyong love life, if you're single, ano, dyan mo mamimit, um, siya yung sigurong makakausap mo lang sa iyong trabaho and pwedeng ma-fall kayo sa isa't isa. So, tignan pa natin Air signs. More messages please for air signs. Oops. We have here, have faith. See? Have faith. And entrapment. So, <laughs> ayan nga, I can feel na hindi ka makakaalis dyan sa trabaho mo dahil hindi lang to yung panay kalungkutan na nararamdaman mo, no? Pero may mga, may tao ka na ditong ayaw maiwan dahil nahuhulog ka na sa kanya. Dahil sa pagiging, um, ano niya sa'yo, no? Masyado siyang maalalahanin, napaka-caring niya sa'yo. So, siya pa minsan yung nag-i-explain sa tao kung bakit ka ba ganon. And don't worry, no, may have faith dito kasi maliliwanagan din yung taong, um, taong mga, taong yan, mga katrabaho mo, mga kaibigan mo, na ganyan ka lang talaga. So, maa-accept at maa-accept ka nila. Magtiwala ka lang, no? So, ayan, build strength. Siguro, ang makakapagbigay ng strength sa'yo is yung taong tong makikilala mo. Or mismo sa sarili mo, tuturuan ka niyang, um, maging matibay, no? Na i-accept mo pa yung sarili mo na ganyan ka talaga. So, ikaw, um, kahit na you're introvert, ano, uh, magkakaroon ka ng tiwala sa iyong sarili na ipakita kung ano ka talaga. So, yan yung, yan yung ikaw. So, hindi ka matatakot sa kanila, sa kung ano man yung mga sasabihin nila sa'yo. So, tignan pa natin. Okay. We have here the Queen of Pentacles. So, focus on your home, family, success, and abundance. So, for some of you, ayan, sa pagdating sa kaperahan, ayan, napaka, alam mo yun, maraming pumapasok na blessings, um, ang, alam mo yun, ang light pagdating sa loob ng inyong pamilya. Napaka-light ng feelings. Um, ang dami mapagbigayan, andito nananaig yung pagbibigayan, pag-iintindihan, um, yung mga kalooban nyo na napakabuti talaga, no? Talagang nangingibabaw ngayong linggong to. So, yung totoong pagmamahalan sa loob ng pamilya, ayan, mararamdaman nyo ngayong linggong to, air signs. So, ayan, um, mag-focus ka lang sa, ano, no, sa iyong pamilya, sa inyong tahanan, sa success na, um, na dumadating or dadating sa, sa linggong to, air signs. So, yun lamang ang ating messages for, um, this week. And thank you for watching. See you in my next video, air signs. Bye-bye.